Kamusta, mga kalahi? Andito na naman tayo sa panibago nating video at ngayong araw nga pala ay mangunguha nga pala tayo ng paros. At gamit ko nga rin pala dito ang aking motor dahil medyo malayo-layo rin ang ating pangunguhanan. At dahil hindi na kakayanin ng motor ay nagpasya na tayo maglakad, mga idol. At ayan, nakarating na tayo sa maliit na sapang ito na ating pangunguhanan ng paros at tulya, mga idol. Agad-agad na nga tayo lumusong para manguha ng paros at tulya, mga idol. At sa pangunguha nga pala nito ay kakapain mo ito sapagkat ito'y nakabaon sa putik at buhangin. At sa mga hindi nga pala nakakaalam ng ganitong uri ng pagkain, ito ay uri ng shell na nakukuha sa tubig tabang o fresh water tulad ng ilog, sapa, mga idol. At agad-agad nga tayo nakakuha ng paros dahil ito'y ating natapakan at ito'y nahahawig sa lukan, mga idol. At dahil matumal ang ating nakukuha ay napagpasyahan natin lumipat ng pwesto, mga idol.
At pagkatapos nga natin lumipat ng pwesto ay agad-agad tayo nakakuha at nakarami nga tayo dito sa pwesto na ito, mga idol. At ayan ang ating mga nakuha. At natsambahan nga natin na magkakasama sila sa iisang lugar. At ito nga ang nakuha natin dyan, mga idol. Ayan oh, nakarami tayo, di ba?
At dahil nandito na rin tayo sa bukid ng aking lola ay napagpasyahan ko na rin na kumuha ng niyog na gagamitin natin sa panggata.
Kayo, mga kalahi, naranasan nyo rin ba ang ganitong buhay, mga kalahi, ang pumunta dito sa bukid at manguha ng niyog, manguha ng kung ano-ano na pwedeng kainin? Malaya kayong mag-comment dyan sa baba. At para malaman natin kung hanggang saan na umaabot ang ating mga video.
At dahil matakaw ang kalahi nyo ay nag-ikot-ikot ito at naghanap-hanap ng makakain at nakakita tayo ng hinog na guyabano. At pag-uwi nga ay agad-agad ko nilinisan ito at ibinabad para mapasuka ang mga ito at agad nating mailuto bukas ng umaga. Para rin mailuwa nito ang mga putik o dumi na naiwan sa loob ng kanilang shell kaya binababad ito ng magdamag. At kinaumagahan nga ay maaga tayong gumising para magkayod ng niyog na ating gagamitin sa paggagata ng paros, mga idol.
At atin na nga agad itong pinakuluan para bumuka at makuha natin ang laman. At isinalang na nga natin ang kawalit, nilagyan ito ng mantika, mga idol. At sinunod na nga natin igisa ang luya. At pagkatapos ay inilagay na rin natin ang bawang. At minekos-mekos na nga natin ang mga ito at sinunod natin ang sibuyas, mga idol. At nang naluto na ang mga pampalasa ay sinunod na rin natin ang paros, mga idol. At ayan, ilalagay na natin siya sa kawalit, gigisahin at imimekos-mekos lang natin yan, mga idol. At nang medyo naluto na siya ay susunod na natin lagyan ng mga pampalasa tulad ng betchin, mga idol. Sinunod na rin natin ang paminta. At nilagyan na rin natin ito ng asin na kaunti, mga idol. At syempre hindi mawawala ang pampainit ng buhay mo, ang sili, mga idol. Ayan, ilalagay na natin yan. Sinunod na rin nga natin ang gata ng niyog at yan, inilagay na natin siya para lumapot ito. At nilagyan din natin ito ng konting asukal, hindi na lang nakita sa video. At ayan na nga, mga idol, natapos na tayo magluto at kaganda ng presentation, may pabulaklak pa ang kalahi nyo at sili. Ayan oh, mukhang masarap, mga idol. Salamat sa panonood. Thank you. Bye bye.